Alright guys, gawin natin ito para hindi makita ni jowa yung mga pinapanood natin video sa TikTok, ano. So para hindi siya magselos. So let's dive into it guys. Punta tayo doon sa atin pong TikTok account. Pagpasok mo sa TikTok account po, punta ka sa profile picture mo doon sa baba, sa profile, makikita mo dyan sa baba, ano. Alright, dito po. Pagpunta mo dyan, uh, pagpunta mo dyan, wait lang. Pagpunta mo dyan, i-click mo yung nasa taas. Ayan po, makikita nyo dyan sa taas. Click mo yon. Then, punta kayo sa setting. Makikita niyo dito sa baba, setting and privacy. Pagpunta mo ng setting and privacy, hanapin mo dito yung activity center. Ano, nandito po yung activity center. Click po natin. Pagka-click mo, andyan, makikita mo dito yung watch history mo. Ano? So, pag nakita ito ni jowa at nalaman niya at nabuksan niya, makikita niya lahat ng pinapanood mo. So, na ito po siya lahat. Ano yung mga pinapanood natin? Andyan po siya. So, ang gagawin natin ay pindutin natin yung select sa baba. Ano? So, pindutin natin yung select and makikita nyo guys, nagkamayroon ng mga round. Ano? Ayan. So, mamimili kayo dyan guys. Pwedeng isa o dalawa, tatlo, or pwede nyo i-delete all. Ano? Select all. Pindutin nyo itong select all sa baba. Pindutin niyo, then pindutin nyo yung delete dito sa baba. Ano makikita nyo? Okay. Pindutin natin and delete all. Okay. Ayan po. Tapos na. Maraming salamat. Thank